Maricel, sa ngayon, no, ginawa yung dalawang araw na pagpapa, pagbabasbas at pagpaprosesyon nitong mga replika ng Poong Itim na Nazareno dito nga sa Quiapo Church. Ito yung usual na ginagawa nila during January seven, dalawang araw bago yung mismong kapistahan. Pero ngayon, mas pinaaga nila yan into January three at hinati pa nila, no, yung araw na yan sa dalawa. So ngayon at bukas, gagawin nga yung pagbabasbas ng mga replika ng Poong Itim na Nazareno. Ito'y para hindi na dadalhin ng mga deboto yung kani-kanilang mga replika ng poon at yung mga estandarte na madalas nilang hawak-hawak at talaga inaalagaan sa kani-kanilang mga barangay o kani-kanilang mga bahay. Umabot sa mahigit five hundred or actually uh, with the exact figure na five hundred seventy, no, yung mga imahen ng ima, Itim na Nazareno ang binasbasan dito nga sa Quiapo Church. Ngayong araw pa lamang yan. Ine-expect na bukas mas marami pa raw yung mga dadating na mga imahen dahil mas malalaking grupo ng Hijos del Nazareno yung naka-assign tomorrow kasi hinati yan depende sa uh, grupo, no, sa mga Hijos del Nazareno. At the same time, ngayong araw inanunsyo rin ng Quiapo Church na starting this Friday, ipatutupad na po yung one entrance, multiple exit policy ng simbahan. Ibig sabihin, dito lamang po sa Villalobos Street, papayagang makapasok ang mga magsisimba at lahat po ng gilid nitong simbahan, particularly sa Evangelista, sa Plaza San Juan at saka dito sa may Quezon Boulevard, eh papayagan ng makalabas nga ang mga nagsimba. Ang mangyayari lang dito, magiging mahigpit ang security. So i-check talaga isa-isa yung mga bag. Kaya naman sinasabi nga rin ng mga organizers ng Traslacion twenty twenty-four, eh, iwasan na nga daw magdala ng maraming gamit at kung may mga dalang bag, sana daw maliit na lamang o di kaya naman yung transparent. At the same time, sinasabi din nila na i-expect, no, ang traffic this coming Friday, which is the first Friday of the year, uh, na talaga namang inaasahang dadami nga yung mga magpupunta dito sa Quiapo Church at yung mismong araw naman ng traslasyon sa kapistahan ng Poong Itim na Nazareno sa January nine. Yung ruta, pareho ang mangyayaring ruta mula noong twenty twenty na huling nagsagawa nga ng traslasyon dito sa, sa Quiapo mula Quirino Grandstand patungo dito sa Quiapo Church. Maricel.
Mon, meron bang mga changes? For example, magkakaroon pa rin ba ng pahalik? Usually sa Luneta siya ginagawa eh, no? Bago yung uh, mismong pista.
Oh, actually, in terms of changes, no, ang mangyayari lamang na magiging pagbabago sa mga deboto ay yung pagkakaroon nga ng salamin doon sa mismong andas. Pero other than that, wala namang mangyayaring pagbabago. Meron pa rin pong lubid na hihilahin ng mga deboto o namamanata nga sa poon na siyang hihila nga doon sa mismong andas. Yung pahalik, meron pa rin, no, sa Luneta, sa may Quirino Grandstand that will start on January six, no? Kaya naman ito yung mga nakaugalian na, no? Ngayon, binalik din ulit yung pagbabasbas at saka pagpoprosesyon nito mga replika. So, binabalik na ulit yung mga nakaugalian ng mga pre-pandemic time pa kapag ginugunita nga itong kapistahan ng Poong Itim na Nazareno. Kaya naman ang pakiusap lamang ng mga organizers, no, manatiling disiplinado. At the same time, yung mga kalat, sana daw ay talagang uh, panatilihing malinis, no, itong itong lugar, Mapakirino Grandstand man hanggang dito sa paligid ng Quiapo Church at yung mga dadaanan na rin sa ruta ng traslasyon.
Oh, Mon, kasi kailangan yung kalye malinis ano kasi karamihan diyan nakapaa, eh.
Oo, eh.
Oo.
'Di ba? Baka mapupok o makaapak ng di magandang ano.
Oo, Tito Manny, actually, nagsimula na sila ha. Oh, actually, no, nito mga nakalipas na linggo pa, talagang pus- since December sixteen, no, to be exact, eh talagang puspusan na yung ginagawa nilang pag-iinspeksyon sa mga rutang daraanan. Kanina naabutan pa namin yung pag-aasfalto sa ilang mga kalsada dito sa may Carlos Palanca Street dahil yung ilang mga kanal o na may mga butas, ayun, nilagyan muna nila ng harang para nga hindi madisgrasya o magkaroon ng aberya yung mga tao na talagang dinudumog, no? Halos ito yung literal na hindi mahulog ang karayom na eksena ng mga deboto sa kada kalsada. Kaya naman ang nais nila ay manatili sanang ligtas ang pagbabalik ng traslasyon ngayong darating na nuwebe ng Enero. Tito Manny.
Ay, ah, Mon, kasi maraming mga imahe ng Nazareno akong nakita kanina, no?
Okey.
Yan ba ay nanggaling lang sa Manila o may pinanggalingang probinsya pang iba?
Marami dito, Tito Manny, talagang galing pa sa iba't ibang lugar sa Luzon, no? Uh, particularly, may mga nakausap tayo mula sa Batangas, meron naman galing Bulacan, par- mga ano lang naman, mga Luzon area, no? Hindi lamang exclusive sa Metro Manila kasi nga yung Hijos del Nazareno, hanahati sila sa anim na grupo, anim na malalaking grupo na may mga kanya-kanyang balangay kung tawagin, at yung mga balangay na yan napupunta rin or nahahati rin sa iba't ibang mga lugar, gaya nga nung nasa northern part naman ng Luzon.
Hmm.
So ang pinakamalayo natin nakausap, mga taga Bulacan at Pampanga na eh, no? Habang sa mga taga Southern Luzon naman, halos mga taga Batangas, yung mga northernmost part pa at saka southernmost part ng Luzon, wala naman tayo na nabalitaan dito kanina. Pero inaasahan na darat, sa darating na nuwebe ng Enero, doon talaga marami mga bumiyahe pa mula sa malalayong lugar na sasama sa inaasahang milyong dadagsa muli dito sa nga mangyayaring traslasyon sa Tuesday.
Ayun.
Okey.
Alright, sige, maraming salamat sa'yo, Mon Gualvez.